Super Love Close Friends Forever. Group chat members, twenty-eight members. Admins, Ate K, pangunahing admin. Genesis, co-admin. Mark, moderator. Part one, ang pagsisimula ng group chat. Ang group chat na Super Love Close Friends Forever ay nagsimula sa isang simpleng layunin, magkaroon ng isang lugar kung saan ang mga kaibigan ay maaaring mag-usap-usap at mag-share ng mga karanasan nila sa buhay. Si Ate K, ang pangunahing admin, ay nag-isip na magkaroon ng isang grupo kung saan ang mga kaibigan niya ay maaaring magkita-kita at mag-usap-usap kahit hindi sila magkasama sa personal. Sa simula, mayroon lamang five members ang grupo, pero sa paglipas ng panahon, dumami ang mga sumali at naging twenty-eight members na. Ang grupo ay naging isang lugar kung saan ang mga kaibigan ay maaaring mag-share ng mga kwento, magbigay ng suporta, at mag-usap-usap tungkol sa mga bagay na importante sa kanila. Ang mga unang post. Ang mga unang post sa grupo ay tungkol sa mga simpleng bagay tulad ng mga plano para sa weekend, mga favorite na pagkain, at mga kwento tungkol sa buhay ng mga members. Pero sa paglipas ng panahon, ang mga post ay naging mas malalim at mas personal. Si Genesis, ang co-admin, ay nag-post ng isang kwento tungkol sa kanyang mga karanasan sa pag-aaral, at nakatanggap siya ng maraming suporta at payo mula sa mga ibang members. Si Mark, ang moderator, ay nag-post ng isang tanong tungkol sa mga libro na dapat basahin, at nakatanggap siya ng maraming rekomendasyon mula sa mga members. Gusto mo bang ipagpatuloy ang kwento hanggang sa part two? Part two, ang paglago ng grupo. Sa paglipas ng panahon, ang grupo ay patuloy na lumago at naging mas malakas. Ang mga members ay naging mas malapit sa isa't isa at ang mga post ay naging mas makahulugan. Ang grupo ay naging isang lugar kung saan ang mga kaibigan ay maaaring mag-share ng mga karanasan nila sa buhay at makakuha ng suporta mula sa mga ibang members. Mga aktibidad sa grupo. Ang grupo ay nagsimula ng mga aktibidad tulad ng mga game nights, mga discussion tungkol sa mga libro at pelikula, at mga challenge na ginagawa ng mga members. Ang mga aktibidad na ito ay nakatulong sa paglago ng grupo at nagbigay ng mga oportunidad sa mga members na makilala ang isa't isa ng mas malalim. Mga pagtulong sa isa't isa. Ang grupo ay naging isang lugar kung saan ang mga kaibigan ay maaaring magtulong sa isa't isa sa mga oras ng kailangan. Si Ate Kay ay nagpost ng isang mensahe tungkol sa isang member na nangangailangan ng tulong sa pag-aaral, at ang mga ibang members ay nag-alok ng kanilang tulong. Ang grupo ay naging isang lugar kung saan ang mga kaibigan ay maaaring magtulong sa isa't isa at magbigay ng suporta. Gusto mo bang ipagpatuloy ang kwento hanggang sa part three? Part three, ang pagtatapos ng kwento. Sa paglipas ng panahon, ang grupo ay naging isang malaking pamilya. Ang mga members ay naging mas malapit sa isa't isa at ang mga post ay naging mas makahulugan.
Ang grupo ay naging isang lugar kung saan ang mga kaibigan ay maaaring mag-share ng mga karanasan nila sa buhay at makakuha ng suporta mula sa mga ibang members. Ang pagtatapos ng kwento. Sa huli, ang grupo ay nagpatunay na ang pagkakaibigan ay maaaring lumago at magpatuloy kahit sa pamamagitan ng online. Ang mga members ay naging mas malapit sa isa't isa at ang grupo ay naging isang lugar kung saan ang mga kaibigan ay maaaring magtulong sa isa't isa at magbigay ng suporta. At sa pagtatapos ng kwento, ang grupo ay patuloy na lumalago at naging isang malaking bahagi ng buhay ng mga members. Ang mga kaibigan ay patuloy na magtutulungan at magbibigay ng suporta sa isa't isa, kahit sa mga oras ng kailangan. Wakas.